Ito na nga pala yung day 3 namin dito sa Hong Kong. Kung napapansin nyo guys, hindi kami masyadong kumakain sa labas kasi kumakain na kami sa bahay ng kapatid ko. Tapos pag dinner, dun din kami kumakain sa kanila kasi nagluluto naman sila. Bali ngayon, nandito kami sa Causeway Bay, pupuntahan namin yung mga toy store na sinabi ko before. Dahil may pupuntahan kaming party mamayang gabi. At kailangan namin bumili ng regalo para kay Pao Pao. Pao Pao kasi yung pangalan ng magba-birthday, first birthday niya today. Tapos mineet na rin namin dito si Achi sa mall dahil bibili rin siya ng regalo for Pao Pao. Super relax nga pala tong day namin today kasi na-sprain si Bibiboy. <laughs> After namin bumili ng toys ay kumain muna kami dito sa Japanese restaurant sa loob ng mall. Oo guys, tama yung nakikita nyo. Gawain yan ng locals dito. Nilalagay yung tea tapos binababad yung mga chopsticks o kaya yung other utensils. Paglabas nga namin ay ang ganda ng sky, parang may sarili siyang filter. Tapos nag-Uber na rin kami pauwi dahil ibabalot pa namin yung gifts. Kasi nga mga 6:30 aalis na kami dahil 7 ata mag-start yung party. So ayan guys, tuwang-tuwa talaga ako dun sa clouds. Ang ganda-ganda niya. Fast forward at gabi na nga, papunta na kami dun sa party. Bali nag-Uber lang din kami papunta dun sa hotel.
Oo, pag meron. Meron yan. Yung APN kasi dito, hindi sila naglalagay. Nilagyan ko ng APN.
Ayan, ang hindi makablow si Pao, siyempre.
Meron pa mamaya yan.
Mga around 9 p.m. nga ay umalis na rin kami. Tapos ang cute nitong sinakyan namin na Uber kasi puro Blackpink yung piniplay niya. That's it! Bye!